Nagsimula siyang tumakbo ng nagpapanik, sumisigaw sa lahat na ang lalaking ito ay may dalawang kakayahan at kailangan nilang umalis doon sa lalong madaling panahon. Ang iba ay masayang nanood sa nangyayari at kinunan ng video ang hindi kapani-paniwalang laban na ito ng bagong hero mula sa mga judge. Patuloy ring nakatingin ng humahanga si Sakura sa dragon kahit na lumapag na ito sa gilid ng barko sa tabi niya. Tumingin siya sa paligid at sinabi ng may pagsisisi na madali itong sumuko ng tatlong ito at malakas na sumisigaw si Jacob na gusto niya itong patayin. Bago pa makapagsalita si Sakura, lumapit si Anna at nagtanong ng may pag-asa sa kanyang boses kung tutulungan niya silang hanapin ang rooster dahil sila ay mula sa parehong organisasyon. Ipinaliwanag niya ang kanyang paghahanap sa pagsasabing gusto niyang imbitahan ito sa isang auction na inorganisa ng kanyang Mops Chamber of Commerce. Matapos mag-isip, sumagot ang dragon na mayroon siyang paraan upang matulungan silang makipag-ugnayan dito at personal na imbitahan ito. Nagulat na nagtanong si Anna kung ano ang paraang ito. Gumawa ang hero ng dalawang kristal sa kanyang palad at ipinaliwanag na kung pipirmahan nila ang isang spiritual contract, ang mga dalaga ay magiging kinatawan ng organisasyon ng mga judge. Nagliwanag ang mga mata ni Anna sa kaligayahan at sinabi na hindi niya kailanman naisip na magiging ganoon kadali ang pagiging kinatawan ng kanilang organisasyon. Umiling ang dragon at isinara ang kanyang mga bisig sa kanyang dibdib at sinabi na lumitaw siya rito sa utos ng rooster at umaasa siya na ang dalawang dalaga ay maaaring maging kinatawan ng mga judge upang patuloy silang tulungan sa kanilang mga kalakal. Sinabi ito ni Michael dahil napagtanto niya na kung walang tulong ng Chamber of Commerce na ito na pinamumunuan ng Florence family, hindi niya kailanman matutuklasan ang teritoryo ng apat na dagat at makakakuha ng kapaki-pakinabang na materyales. Agad na sumang-ayon si Anna, tinanggap ang alok, habang si Sakura ay nangailangan ng ilang segundo upang pag-isipan ito ngunit sa huli ay tinanggap din niya ang alok. Matapos matanggap ang kanilang pahintulot, inilagay ni Michael ang mga kristal sa kanilang mga noo at gumawa ng isang spiritual contract. Ilang oras pagkaraan, lahat ng balita ay tinatalakay ang bagong miyembro ng mga judge, si Dragon, at ang kanyang kamanghamanghang laban ngayon na marami ang kinunan ng video. Ito mismo ang nakagambala kay Edgar mula sa kanyang matinding pagte-training. Nang marinig ang tungkol sa isa sa mga judge, agad niyang binitawan ang 40 kilo na pabigat at lumabas ng gym. Sa pagdilim sa labas, karamihan sa mga inanyayahang bisita ay dumating na sa marangyang mansyon ng Florence, nanghihina sa pag-asa sa rooster, ang espesyal na bisita ng gabi.
Hindi pinatagal ng ating hero ang paghihintay at dumating sa eksaktong itinakdang oras. Sa sandaling pumasok siya, lahat ay bumaling ang kanilang interesado at humanga na tingin sa kanya, patuloy na bumubulong ng tahimik sa kanilang sarili. Sa pasukan, mainit siyang binati ni Ivan at ng kanyang mga apo. Binati ng lalaki ang kanyang bisita at sinabi na marami siyang narinig tungkol dito at natuwa siyang makilala ng personal ang ganoong iginagalang na hero. Tumango si Michael at inilagay ang kanyang nakakuyom na kamao sa kanyang dibdib, sumagot na isang karangalan para sa kanya na nagawa niyang makilala ang pinuno ng pamilya ng Florence. Pagkatapos, tumingin ang lalaki sa mga bisita at mabait na sinabi sa kanila na magsimula ng umupo dahil magsisimula na ang auction. Pinutol siya ni Jacob na lumitaw at humiling na maghintay ng kaunti, na sinundan ng ilang tao pa na nagdadala ng napakabigat na karga. Nang may masamang ngiti sa kanyang mukha, tinanong ng lalaking may blonde na buhok kung bakit nagmamadali dahil hindi pa nakarating ang lahat ng matataas na bisita. Ngumiti si Michael sa ilalim ng kanyang maskara. Ang huli niyang gustong gawin ngayon ay makabangga muli ang nakakainis na lalaking iyon. Nakaharap sa mga nagtatakang tingin na nakatuon sa kanya, kumuha siya ng nakatiklop na piraso ng papel mula sa bulsa ng kanyang jacket, sinasabi na mayroon din siyang imbitasyon kaya dapat silang maging mas mapagpatuloy sa kanilang bisita. Lumapit si Anna sa kanya at sumigaw ng may iritasyon sa boses na alam niyang may binabalak siya dahil walang nagdadala ng sarili nilang sandata sa auction. Lumapit siya ng husto sa kanya at bumulong na mas masama ang sitwasyon ng pamilya ng Florence kaysa sa kanyang inaakala dahil sabik silang maghanap ng malalakas na kaalyado. Pagkatapos, bumaling siya sa nagtipon na karamihan at malakas na idineklara na ang mga sandata ng pamilya ng Florence ay laging sikat sa kanilang lakas ngunit ang presyo para sa kanila ay angkop din, kaya isinasaalang-alang ang mga kamakailang pangyayari, nagdala siya ng sarili niyang mga monster weapon dito upang subukan ang mga ito dito at wala talagang problema doon. Akmang pupunta si Sakura upang ilagay si Jacob sa kanyang lugar ngunit pinigilan siya ng kanyang lolo, sinasabi na magiging interesante na panoorin. Sa sandaling iyon, lumapit si Michael sa kanya at nagtanong kung kabilang ba si Jacob sa pamilya ng Rook. Hindi siya sigurado na umatras ng isang hakbang at tumango at nagtanong kung ano ang ibig sabihin yon. Inilagay ang kanyang kamay sa balikat, sumagot ang hero na mayroon siyang ilang koneksyon sa tuktok ng pamilya na ito. Nang marinig ito, nalugod si Jacob sa ganoong kahanga-hangang pagkakataon. Isang nasiyahan na ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha. Inilahad ng lalaki ang kanyang kamay kay Michael para makipagkamay at nagtanong kung sino ba talaga ang kilala niya.
Ang tanong na ito ay nagdulot ng pagkalito sa ating hero dahil nagpapanggap lang siya at mabubuking ang kanyang kasinungalingan kung may mali siyang sasabihin, kung saan kailangan niyang mandaya. Nilampasan niya si Jacob, nagtungo sa karga na dinala ng lalaki at sinabi na dapat niyang tanungin sila tungkol dito ng personal kapag umuwi na siya. Pagkatapos ay inangat niya ang madilim na tela na nagtatago sa sandata na dinala niya. Agad na nakuha ang atensyon ni Michael sa hindi pangkaraniwang espada na nakahiga doon at, dahil sa interes, kinuha niya ito at sinubukan, ngunit mabilis siyang nawala ng interes sa sandatang ito at sinimulan niyang suriin ang natitirang mga bagay. Pinanood ni Jacob ang mga aksyon ni Michael sa buong panahong ito at biglang nagtanong kung kilala ba ni Rooster ang kanyang tiyahin. Hindi niya pinansin ang tanong at, lumayo mula sa karga, binalingan niya ang lahat, sinasabi na maaari na silang umupo. Pagkatapos, siya mismo ang umupo sa kanyang upuan ng karangalan sa tabi ng nasyahang si Ivan. Ilang sandali pagkaraan, lumitaw ang host sa entablado, masayang binabati ang mga bisitang nagtipon ngayon at ipinapakilala ang unang lot, isang B-rank armor na nagkakahalaga ng 3 milyong won. Ang race kung sino ang mag-aalok ng pinakamarami ay nagsimula mula sa pinakaunang segundo, na may mga boses na nanggagaling sa iba't ibang direksyon sa bawat pagkakataon na may bagong mas mataas na halaga. Nang ang huling boses ay sumigaw ng 6 na milyong won, hindi napigilan ni Jacob ang ngisi. Alam niya na ang armor na ito ay hindi man lang nagkakahalaga ng 5 milyong won. Inilagay ito ng pamilya ng Florence upang linlangan ang mga tao at wala silang anumang tunay na mahalaga. Ang susunod na lot ay isa sa mga pinakatangi-tanging gawa ng pinuno ng pamilya ng Florence, ang Gloves of Light, na may panimulang presyo na 200 milyong won. Namangha si Jacob na nagpasya ang matandang ito na ilabas ang kanyang pangunahing trump card. Alam ng mga subordinate na nakaupo sa tabi niya na kung ang isang gumagamit ng A-rank ay magsuot ng mga guwantes na ito, magagawa nilang labanan ang lakas ng isang S-rank, at sila, tulad ni Jacob, ay lubos na hindi gusto ang ideya na may makakuha ng ganoong mahahalagang sandata. Nagulat din si Anna at Sakura na gagawin ng kanilang lolo ang ganoong bagay. Samantala, interesadong sinulyapan ni Ivan si Michael at tinanong kung bakit hindi siya sumubok na magtakda ng presyo. Hindi nagmamadali ang hero na sumagot dahil ang budget ng buong organisasyon ng mga judge ay 200 milyong won lamang at hindi niya kayang gumastos ng walang pag-iisip. Napansin ang kanyang pag-aalinlangan, hinawakan ng lalaki ang palad ng hero, sinasabi na ang kanilang Chamber of Commerce ay nagbabalak na makipagtulungan sa organisasyon ng mga judge kaya magpapasalamat siya kung tatanggapin ni Michael ang katamtamang regalo na ito. Idinagdag din na wala siyang dapat tanggihan dahil bibigyan siya ng buong suportang pinansyal para sa kanilang pamilya.
Ang mga kondisyon ay tila lubos na paborable sa ating hero kaya nagpasya siyang huwag tanggihan ang regalong ito. Biglang, narinig ang boses ni Jacob mula sa kung saan, nagtakda ng presyo na 310 milyong won. Nasiyahan ang presenter sa kung gaano kabilis tumaas ang presyo ng lot na ito at nagtanong kung sino pa ang magbibigay ng mas marami. Habang akmang iaanunsyo ng lalaki na nabenta na ang lot, sumigaw si Michael na nagbid siya ng 315 milyong won, na nagdulot ng pagkalito kay Jacob. Tinanong siya ni Will na lumapit sa kanya kung magpapatuloy sila sa pagtataas ng presyo, kung saan bahagyang umiling si Jacob at sumagot na bibigay sila sa pagkakataong ito ngunit marami pa ring lot ang nasa harapan at maraming pagkakataon upang bumawi. Wala nang nang-ahas na maglagay ng mas mataas na presyo at pagkatapos ay binati ng host ang ating hero sa pagbili ng Gloves of Light. Pagkatapos nito, lumipat siya sa susunod na lot, ipinapakita sa lahat ang isang 1-star S-rank Jade Shield. Habang akmang iaanunsyo ang panimulang presyo, umakyat si Jacob sa entablado na hawak ang kanyang espada sa kanyang kamay at hiniling sa host na maghintay ng kaunti. Lumapit sa lot, itinaas ng lalaki ang kanyang espada sa ibabaw nito at galit na sumigaw na kung nang-ahas silang maglagay ng ganito para ibenta, may karapatan siyang subukan muna ang mga kalakal bago bumili. Malalim na bumantong hininga si Michael. Ikinross ang kanyang mga bisig sa kanyang dibdib, pinaghihinalaan niya na hindi magtatagal ang lalaking ito at gagawa ng ganoong bagay. Mukhang napakasama si Sakura, kahit alam niya na ang shield na ito ay gawa gamit ang mga materyales na S-rank ngunit ito ay pinakamabisa laban sa mga spell dahil nagbibigay ito ng magic resistance at maaaring hindi nito kayang pigilan ang pisikal na atake ni Blue Air. Tumalon si Anna mula sa kanyang upuan at nagtanong ng may pakiusap sa boses kung maaari bang pahiramin siya ni Michael ng Seals of Light upang masira niya ang espadang ito. Sa halip na sumagot, ginulo niya ang buhok ng dalaga na nagdulot ng kanyang pagkagulat. Pagkatapos ay pinayuhan niya itong kumalma at maging matyaga at panoorin kung ano ang susunod na mangyayari. Samantala, inilunsad ni Jacob ang kanyang unang atake sa kalasag na balak sirain ito ngunit hindi man lang ito gumalaw. Ito ay ganap na hindi inaasahan ng lalaki. Hindi nagbabalak sumuko, muli niyang iwinagayway ang kanyang espada upang tapusin ang sinimulan niya at patunayan sa lahat na nawawala na ng pwesto ang pamilya Florence. Gayunpaman, ang susunod na hampas ay hindi muling nagdulot ng kahit isang gasgas sa kalasag, ngunit ang kanyang sandata ay nababalutan ng malalim na bitek at nagkahiwalay. Mula sa mga manunood ay may mga panunuya mula sa ibang mga bisita na ang isang miyembro ng pamilya Rook ay mangangahas na magdala ng mga pekeng sandata sa subasta upang sirain ang gabi.
Hindi makapaniwala si Anna sa kanyang mga mata at, nang hindi inaalis ang kanyang tingin sa entablado, tinanong niya si Michael kung alam ba talaga niya ng maaga na hindi masisira ng espadang ito ang kalasag. Humalaklak lang siya sa likod ng kanyang maskara, naaalala kung paano niya nagawang nakawin ang kakayahan mula sa espada nang walang nakakapansin nang hawakan niya ito bago magsimula ang subasta. Lubos na nalilito sa nangyayari, napahawak si Jacob sa kanyang ulo sa pagkalito habang lumapit sa kanya si Will. Naalala ng lalaki na dati nang hinawakan ni Rooster ang lahat ng sandatang dinala nila at malamang ay pagkatapos ng kanyang paghawak nawalan sila ng kapangyarihan. Nang marinig ito, nagalit si Anna. Kumunat ang noo niya at sumigaw na hindi nila dapat sisihin ang iba sa kanilang mga kasinungalingan. Ang isang sandata na masisira sa isang hawakan lang ay hindi maaaring maging S-rank. Tumawa si Will at sumagot na si Rooster mismo ay mayroon ding mga kakayahang S-rank at iminungkahi na maaari niyang baguhin ang panloob na istruktura ng mga bagay na kanyang hinahawakan. Ang kanyang mga salita ay nagdulot ng bagong talakayan sa mga bisita. Ang mga argumento na kanyang iniharap ay tila lubos na lohikal dahil nakita nilang lahat kung paano hinawakan ni Rooster ang bawat sandata at kung ito ay isang panlilinlang, maaaring magkasabwat ang pamilya Florence sa kanya. Tiningnan ni Jacob si Michael at sinabi na dahil mayroong ganoong pagtatalo, dapat nilang malaman ang katotohanan gamit ang ibang sandata. Tumango siya, sinasabi na hindi siya laban sa ganoong pagsusuri. Agad na isinuot ni Jacob ang kanyang helmet at kinuha ang inihandog na sungay. Sa paghipo dito, agad na lumabas ang mga gintong alon ng vibrasyon mula sa sandata. Nang ituro niya ang sungay sa mga bisita, tinakpan nila ang kanilang mga tainga ng kanilang mga kamay, nararamdaman kung paano halos sumabog ang kanilang mga ulo sa kakilakilabot na tunog na ito. Matapos kumpirmahin na gumagana ang mga bagay na ito, tinanggal ni Jacob ang maskara mula sa kanyang mukha. Lubos siyang nalilito. Ang atake at depensa ng kagamitang ito ay nasa antas ng S-rank, na nangangahulugang pinabulaanan nito ang teorya na may kinalaman si Michael sa pagkasira ng kanyang espada.